Mundo, ang OWWA ay laging kasama nyo.
Mapaedukasyon o pangkabuhayan man, ang OWWA ay kaagapay ng OFW sa tagumpay. Makipag-ugnayan sa Overseas Workers Welfare Administration, OWWA Hotline 833-6992 o mag-text sa 0917-898-6992.
Tanggapan ng OWWA, di kayo bibiguin.
Ikaw ba ay manggagawang Pilipino na naaksidente o nagkasakit ng dahil sa trabaho? Huwag kang mabahala. Ang Employees Compensation Commission o ECC ay handang umalalay at tumulong sa iyo. Para sa karagdagang kaalaman, tumawag sa 899-4251 o mag-log on sa www.ecc.gov.ph o magsadya sa ECC 355 Gil Puyat Avenue, Makati City. Sa ECC, ang manggagawang Pinoy ay protektado.
This is Gabay ng OFW International, simulcast in Hong Kong and Singapore. Gabay ng OFW International with Tita Lou Medina.
<chuckles> Okay. Balik tayo sa programang Gabay ng OFW. On the air ba ako? Para wala akong naririnig. Meron tayong text dito. Ate Lu, si Lloyda po ito. Ang asawa ko po ay naaksidente sa Kuwait. Ano daw po ang dapat niyang gawin sa pag-claim ng OWWA benefits? Okay, meron ang isang OFW kung active member ng Overseas Workers Welfare Administration or OWWA ay entitled mag-claim ng benefits kung siya ay halimbawa na aksidente abroad. Naalala niyo ba yung isang driver tanker ng...
Medyo Pilipino po ang sangkot doon.
Oo nga.
Pilipino po ang mga nabiktima, ilan sa mga nabiktima, pero Pilipino rin ang naging dahilan ng sakuna.
Pero iniimbestigahan pa raw.
Pero ang sabi po ng kasamahan ng truck driver, kung hindi raw naman po binangga, mas marami pong madidisgrasya.
Oo. Pero grabe, no? Nakita ko rin sa TV, 21 yata yung namatay. At isa sa mga 10
10 po ang Pilipinong nadamay.
at driver. Ngayon, may kaso pa siya. Ibig sabihin, syempre, at yung bangkay sa tagal, 1 month daw bago...
Mukhang may nahabol, Tita Lu, dahil padating na yung truck ban. So talaga nagmamadali.
Oo. Oho. Tsaka pala ang bangkay, kapag namatay ka sa Middle East, ang tagal mapauwi ng Pilipinas. 1 month daw. So, nasa freezer pa yung, di ba, ang tagal. Ang tagal ng paghihirap ng loob ng OFW family dahil hindi makita agad yung remains, di ba?
Remains, para ma-repatriate.
Ba't kaya ang tagal? Ba't kaya, di ba yung mga Muslim pag namatay, libing agad?
Hindi po sila iniimbalsamo at saka hindi po sila dapat, kinakailangan po silang, pagkatapos po silang maiharap sa mosque, madasalan ng kanilang imam, dapat po silang mailibing.
Oo nga, ang bilis, ano?
Dapat po bago ako, hindi po ako nagkakamali, within 24 hours dapat po silang mailibing.
24 hours. Ayoko maging Muslim.
<laughs> Ang bilis naman, no? Bigla ka nang nawala sa mundo. Ganun ba yung kanilang kultura o batas? Anyway, yung tanong sa atin eh, paano mag-claim ng benepisyo sa OWWA kapag na-injured o na-aksidente? So, ayon sa OWWA, may ang coverage niyan, ang benepisyo ay from 2,000 to 50,000. 20,000 to 50,000 and this can go up to 100,000. Depende po sa injuries na na-sustain while working abroad. So, ang mga requirement po ito, Lloyd, ay mga requirement, kailangan kung siya nasa abroad, no? Yung OFW membership verification sheet. O, ibig sabihin na miyembro siya talaga at may record. At yung foreign medical certificate. So, kailangan talaga merong mga katibayan na siya ay nagkaroon ng aksidente, mga medical certificate kailangan yan, at medical certificate issued ng local physician with medical examination procedure at accident report, lalo na sa mga seaman. Di ba? Kailangan yung accident report para makapag-claim sila sa OWWA benefits at sa ECC.
Para po sa mga sea-based na mga OFW natin, meron din po kayong benefit sa ilalim ng Employees Compensation.
Oo nga, ang land-based, siguro matatagal pa bago magkaroon.
Kinakailangan po nating amendahan ang batas sa ngayon.
Oo nga.
Dahil yung po mga kanilang mga manning agencies, hindi pa po sila kinoconsider as employee. So wala po silang compulsory registration sa SSS.
Oo nga, kaya sa mga pamilya ng seaman na nakikinig ngayon, baka hindi nyo po alam na ang ECC ay may makukuha po kayong benepisyo dan kung work-related ang injury sa pagkamatay ng mga seafarers. Ang Employees Compensation Commission ay matatagpuan po malapit ito sa SSS din sa Makati.
Nasa ano po kami, nasa yung pong SSS Makati, yun na po ang ECC building.
Yes, katabi ng kahanay ng DTI.
<laughs> Kahanay po ng DTI across Pacific Star and Petron Tower.
Oo, ang lapit-lapit, kitang-kita. At siyempre maganda yung parking, pati yung kanilang kantin, ang ganda. Di ba? Okay, to start the procedure, yung pong miyembro ng OWWA o yung registered beneficiary ay kailangan po magpunta at dala yung mga requirements sa Insurance and Healthcare Benefits Division ng OWWA. Ito ay sa 7th Street, corner FB Harrison Street, Pasay City. At kung kayo ay nasa probinsya, pwede rin kayo magpunta sa mga OWWA Regional Welfare Offices. At syempre, kailangan po yung documents na nagpapatunay na OFW at syempre dapat yung legal na asawa, magpa-file niyan o kaya kung di maasikaso ng OWWA member. At syempre, ang mga requirements dapat kumpletuhin para mabilis ang proseso ng pagpa-file. Madalas naman kaya nagtatagal, hindi kumpleto ang dokumento eh. Di ba?
Tama po yun. Isa yan sa mga problema na hindi, may kinakailangan pang dokumento para maproseso.
Oo nga.
Okay, 10:20 ang ating oras dito pa rin sa Gabay ng OFW International. Di ko nababasa ibang messages pero maraming maraming salamat sa Radyo Pinoy Fans Club, lalo na kay Pearly Baluyot na may picture na kagad ako sa Facebook, nakatag na agad. So ito na yung mga react na sa ating isyong pinag-uusapan. Anong masasabi niyo sa US election?
Tungkol po sa eleksyon. Unahin po muna natin si Miss Pearly. Gandang hapon po, Ate Lu. Sa akin po lahat. Pero yung pong una, nakakainggit pong masasabi kung di natin nagagawa at di nangyayari sa atin. Ang masayang bumoto kasi maayos. Sport ang labanan ng mga kandidato at napakabilis ng resulta. Yung pong pangatlo at huli na, di na po natin maiwasan yan. Kaya nga po, more fun in the Philippines. Kasi po na iba, binabanggit po niya yung pagka natalo ay sasabihin dinaya.
Dinaya.
Ayan.
Patayan kasi dito <laughs> ang eleksyon eh. Ano, natutuwa talaga ako dito sa Pilipinas. Bakit nga ba halos magpatayan yung mga kandidato?
Dahil po
Dahil sa laki ng pork barrel.
<laughs> para po sa yan sa mga kongresista.
<laughs> Di ba? Oo, sa mga senators, imagine ito, ewan ko kung totoo to, na ang budget daw nila yearly is 200 million pesos.
Hindi naman po sa kanila na pupunta yan.
May komisyon sila doon.
Technically, ay hindi po natin alam. <laughs> Kumbaga may allocation lang.
<laughs> At
Halimbawa po, bawat isang senador, meron po silang proyekto na nagkakahalagang, halimbawa sabihin natin, 200 milyon para lang po sa proyekto yan sa buong Pilipinas.
200 million? Grabe.
Pwede po nilang i-allocate yun. Sabihin nila na ito ang proyekto ko, bigyan nyo ng pondo. Kukunin po yun doon sa kanilang allocation.
Oo, may under the table yon.
Oh, <laughs> hindi po natin alam.
<laughs> At siyempre, nabasa ko rin na sa mga office, ano lang, paggasto sa opisina.
<laughs> Pero si Senator Lacson po, hindi tumatanggap ng kanyang pork barrel.
Iya, kaya nga saludo nga. Totoo kaya yun? Ang laking pera no, 200 million.
So, wala po siya nagagastos sa pagdating.
Oo nga. Eh, mayaman naman yan, si Lacson. Si Lacson.
<laughs>
Ah, sir, crush kita. <laughs> Anyway, sabi nga nila sa opisina pa lang, gumagastos, may pondo na 700,000 monthly. Kaya minsan yung mga kamag-anak na lang nila kinukuha nila eh. Nakapag-provide na sila ng work sa mga kamag-anak nila, o anak nila, chief of staff nila. Eh, laki-laking pera yun, pwede matipid. At may travel expenses allowance pa sila. Malaki. At bawat isang committee, na may, kung halimbawa, chairman sila ng isang Senate committee, another budget. Million-million na pinag-uusapan dito, kaya halos magpatayan. Sa abroad din kaya ganyan. So tuloy natin, attorney, yung reaction nila sa pagkainggit natin sa US election.
Oh, si Miss ano po, Mary Andy, ang sagot ko, Ate Lu, talaga naman po napakabilis na naging resulta ng eleksyon nila doon at wala din ako nabalitaan, nagkaroon ng dayaan. Meron din po, pero hindi nga lang po masyadong tumatak. Ano, may iba ring diskarte ang mga Amerikano pagdating sa dayaan.
Oo. <laughs>
Unlike po talaga sa Pinas na bukod sa tagal ng result, nagkakaroon po ng protesta at dayaan. Kahit tapos ng eleksyon, saka lang lilitaw na may nangyayari na palang dayaan. Hindi na po talaga yata mawala ang ganitong sistema sa Pinas. Yun lang po.
Kay Miss May.
At napansin ko wala doon poll watchers na sangkaterba. Dito sa atin marami eh.
Sapagkat ang bilangan po kasi doon, binibilang lang po nila doon yung tinatawag nilang electoral votes.
High-tech.
Ibig sabihin po bawat estado, ang number po ng states ngayon sa US ay 50. Kaya ang pang 50th state po ay yung Hawaii, kaya meron po tayo Hawaii 5-0.
Hawaii Five-O.
Yun po yun.
<chuckles>
Oo. Ibig sabihin, yung base po sa mga boto ng mga US citizens, halimbawa po sa isang estado, State A, nanalo po ang isang kandidato. Halimbawa po, ang isang allocated doon na boto ay 15. So halimbawa, kahit gaano po ang bilang ng lamang ng isang kandidato doon sa isang kandidato, yung pong 15 botong yun na allocated sa isang estado ay bibigay doon po sa nanalong kandidato. So ina-add lang po yun. Yun po yung tinatawag natin electoral votes. Oh.
Ah, okey. Kaya
Yun po, kagaya po dito sa Pilipinas, majority votes po ang sinusunod natin. Ibig sabihin, ang binibilang po, ang boto ng isang botante. Sa bawat nag-uumpisa po sa presinto ng pinakamaliit na bayan, paakyat po sa probinsya, paakyat po sa national.
Aha.
Yun po yung binibilang mula po sa mga eleksyon po natin sa senador, sa pangalawang pangulo at pagkapangulo.
Aha. Parang
Pero sa Amerika, meron po sila tinatawag na online voting, early voting system.
oo. Tsaka parang puwede yata sila magpa-register kahit na on the day of election at puwede sa mall.
Tama po yun. May mga state po na kahit po, halimbawa po, bukas ang eleksyon, pwede ka rin pong bukas magparehistro, bukas ka rin boboto.
High-tech sila. Oo. At meron nga daw sa mall, may mga satellite offices, hindi lang sa COMELEC nila.
Pero diyan po nagkakaroon ng, kumbaga, yun po yung sinasabi ng dayaan sa US. Halimbawa po, isang estado ay kontrolado ng Republicans.
Hmm.
Ibig sabihin po, gagawa sila ng mga patakaran doon na papabor sa kanilang kandidato.
Pero marami naman ata natuwa sa nanalo ngayon si Obama dahil para maka-Pilipino siya 'no, yung sentimiento ng mga veterans.
Sa political history po, ang mga nagiging presidente ng Amerika na Democrats, ay sabi nga nila, mas sympathetic daw sa Pilipinas.
Mm. Sa mga oo.
Kagaya po ng panahon ng gera, si Roosevelt.
Oo. Eh, nabasa ko nga sa news, eh, mga TNT daw tuwang-tuwa kasi hindi raw masyadong mahigpit si Obama.
Dahil po dun sa argumento nila noong nakaraang eleksyon, sinabi po kasi ni Romney, yung pong kandidato na yung Republican, na magkakaroon po ng paghigpit sa mga <laughs> yun lang po lumalabas, pero ang gusto po niya magkaroon po ng paghigpit sa mga alien sa pumapasok po sa Amerika.
Si Mitt, oo. Oo nga. Ide-deport lahat ng TNT. May crackdown. Oo. Si Obama hindi gano'n. Kaya lang oo, pero meron dun na hindi ko nagustuhan yung same-sex marriage, pabor siya.
Meron po siyang amnesty program. Si Obama po.
Oo, pabor. Eh, okey lang sa kanya.
Siguro po dala na lamang ng kinakailangan niyang boto.
Oo.
<chuckles> Kasi hindi po niya binitawan yung ganyang posisyon nung nakaraang eleksyon, nung una po siya maging pangulo, binitawan lang po niyang halos malapit na yung kanilang pangampanya.
<laughs> Kasi marami ng bading. Ngayon, siguro napansin niya, ba dumadami yung mga bading tsaka yung mga ano, sayang din ang boto.
Yung, siguro malaki po, sa nakita po nila, strategy rin po yan kasi marami po mga gay at saka mga lesbians na botante.
Oo nga, strategy. Ano siya, magaling ang nag-advise sa kanya. O meron pa ho ba? Kasi meron akong pasasalamatan. Sige, tapusin na natin, attorney.
Sagot naman ni Miss Mary Ellen, all of the above, at si Miss Lisel, yung number 1 po, ibig sabihin, inggit, din nga po, mabilis daw po ang resulta.
<laughs>
At si Miss Lisa Rodel, yun din po, kaya natalo, nagpoprotesta. Yun po nga sinabi, nagko-concede ka agad kapag maliwanag na po ang resulta.
Tsaka walang agawan ng ballot boxes, no?
Dahil nga po doon sa kanilang electoral votes, wala na po yung gano'n na importante ang balota.
Oo nga. Anyway, sige po, ako, sa lahat ng mga nanonood ngayon ng OFW, kasi na dati may nag-comment na ayaw niya magpa-register abroad as absentee voter kasi wala siyang tiwala sa eleksyon sa Pilipinas dahil madadaya yan kahit sa embassy, di ba?
Sa Pilipinas.
So, inggit na inggit sila, sumanood na lang tayo. Dahil matagal pa bago mangyari.
Pero nung po nakaraang eleksyon sa Pilipinas, mabilis na rin naman po. Yun ang kauna-unahang eleksyon sa Pilipinas na nag-a-announce na ng official result ang COMELEC.
Medyo mabilis. Oo nga.
<laughs>
At natagalan pa rin ako.
<laughs>
Hindi kagaya dito, ilang oras lang eh.
Natatagalan po kasi siguro kayo dahil ang pagdating po sa canvassing sa Congress dahil
Yun nga, ang tagal. Eh, kapatid ko nga tumawag ako, sabi ko, oy, nanalo si Obama. Oo nga, hindi pa nakaka-count yung vote namin, nag-concede na, congratulate na.
Yun po ang kaibahan. Ibig sabihin, electoral votes, yung pong total lamang ng allocated electoral votes sa estado ang sinusuma nila.
Galing. Oo.
Ay dito po sa atin pagdating sa national election, yung mga senador binoboto bawat canvass na lumalabas bawat probinsya, itatali pa nila yan.
Oo. Oo. Oo nga. Oo, isa-isa, no?
Ngayon po, computerized na.
Oo nga.
Ngayon naman po, pagka sa pagka-pangulo at pagka-pangalawang pangulo, Kongreso ang nagkakanvas.
Tapos na? Ay, naku, oh, bitin naman yung oras natin, 10:25 na. Nandiyan natin kasunod ang Talinghaga ba yun? Talinghaga, nako.
<chuckles>
Okay, meron tayong event sa December 18 sa POEA. Tawag lang ho kayo kay Jackie sa text nyo na lang ako, 0926-617-8082 sa lahat ng gustong sasama, pupunta, may free raffle ticket kayo. At next week, lahat ng tumawag, may raffle ticket na. Pwede na tayo mag-open ng line next week, no? Meron na tayong dalawang line na bukas. At siyempre, maraming salamat sa Philam Life para sa ating event sa December 18 sa POEA. Philam Life, di ko na patugtugin kay Bamboo. <laughs> Anong plano mo? Usap tayo. Call 528-2000.
At sa Ayala Land, maraming salamat din sa Pag-ibig Fund, sa Pag-ibig, ang pinaghirapan may katuparan, sa SM Appliance Center, our name is your guarantee, PhilHealth, bawat Pilipino miyembro, bawat miyembro protektado, kalusugan sigurado, Pro Friends, Company of Friends, call 727-7000. At sa Gerry's Grill, thank you. Maka Pinoy, Maka Gerry's Grill. Maka Pinoy, Maka Gerry's. Yan, calls 332-1111. At maraming salamat din sa Island Cove Hotel and Leisure Park, sa SSS OFW, believe kami sa inyo. Visit www.sss.gov.ph. Sa lahat ng mga nagpapag-greet, next week na lang kasi wala na kaming oras. At ituloy-tuloy nyo lang yung pag-like sa aming programa <laughs> sa ating gabay ng OFW Facebook, dito pa rin sa DWBL. Maraming salamat, Attorney!
Salamat din po, Tita Lu, at sa mga taga-subaybay po natin, ingat po kayo palagi.
Oh, Jonas, yung assignment mo, ha? Yung usapang business next week na lang. Sorry, at absent po siya ngayon. Maraming salamat. Ito po si Tita Lu Medina at maraming salamat sa OWWA. Ang programang ito hatid sa inyo ng Overseas Workers Welfare Administration, 3 dekada ng serbisyong tapat at nararapat. Good night!